Isang bagong sundalo ang gustong maghiganti sa kanilang company commander habang ito ay nakikipaglapit sa kanyang asawa. Ginamit niya ang tirador para barilin ng bala ang bintana ng bahay ng commander at napakatumpak ng tama nito. Pagkatapos magtagumpay, dali-dali siyang umalis, ngunit nakalimutan niyang dalhin ang tirador na ginamit niya. Ang hindi inaasahan ng bagong sundalo ay ang tinamaan pala ay hindi ang company commander, kundi ang battalion commander. Alam ng battalion commander na hindi dapat kumalat ang insidenteng iyon, kaya hindi na niya sinubukang alamin kung sino ang nagtirador sa kanya. Nang makita niya ang bala, naguluhan siya dahil wala naman siyang narinig na putok ng baril. Kinabukasan, paggising ng company commander, napansin niya ang maliit na butas sa bintana. Agad niyang tinanong ang asawa kung ano ang nangyari. Ngunit alam din ng asawa na hindi dapat mabunyag ang nangyari, kaya nagsinungaling siya at sinabing wala siyang alam. Dahil nagmamadali ang commander papasok sa trabaho, hindi na niya pinilit alamin pa. Ngunit pagdating niya sa may pintuan, napansin niya ang tirador na nakahandusay sa lupa. Dinala ng company commander ang tirador sa kampo. Habang nasa kampo, nagyayabang pa siya sa mga bagong sundalo na ang tirador niyang iyon ay tumatama sa kahit anong target. Na-excite naman ang bagong sundalo at hiniling na ipakita ng commander ang husay nito. Ngunit kahit saan sila tumingin, wala silang makitang maliliit na bato. Kaya kinuha ng bagong sundalo ang isang bala, kinagat at tinanggal ang dulo nito, saka iniabot sa company commander. Pagkaabot ng bala, tumutok ang commander sa isang ibon sa bintana, ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang lumitaw sa tapat ng bintana ang battalion commander. Sa gulat ng company commander, napakawalan niya ang bala gamit ang tirador. Nakita naman ng battalion commander ang bala na bumangga sa gilid ng bintana, at doon niya nakumpirmang ang company commander ang bumaril sa kanya noong nakaraan. Dahil sa galit, agad niyang binunot ang kanyang baril at pinaulanan ng bala ang company commander. Pero hindi pa rin siya nakaramdam ng kapanatagan. Kaya tinawag niya ang company commander sa opisina at sinigawan ito ng todo. Ang company commander, na wala namang alam sa totoong nangyari, ay napailing na lang at naguluhan. Matapos ang sigawan, upang mailigtas ang sarili niyang reputasyon, nagdaos ng pulong ang battalion commander at inihayag sa harap ng lahat na ibinababa niya ang ranggo ng company commander bilang bagong sundalo. Nagulat ang lahat ng sundalo sa ilalim, maliban sa tunay na may kasalanan, ang bagong sundalo, na lihim na nakangiti. Ngunit hindi niya inasahan na pagkatapos nito, ginawa pa siyang team leader ng battalion commander. Nang marinig ng bagong sundalo ang balita, napatulala siya. Hindi lang iyon, ginawa pa siyang pinagkakatiwalaang tao ng battalion commander at nakatanggap pa siya ng gantimpala. Ngunit sa halip na matuwa, nabagabag siya dahil ang taong minsan niyang iniligtas ay naaresto ng battalion commander at kinabukasan ay ipagkakanulo raw sa kalaban kapalit ng pabuya. Pagkaalis ng battalion commander sa base, nagpasya ang bagong sundalo na iligtas ang kanyang tagapagsagip. Kaya tinawagan niya ng palihim ang company commander, na ngayoy bagong sundalo na rin, at ginamit ang ibang boses upang sabihing may nangyaring masama sa kanilang bahay at kailangan niyang umuwi agad. Tulad ng inaasahan, pag-uwi ng company commander, nadatnan niya ang battalion commander na paalis na. Doon lang niya napagtanto na ang kanyang sariling asawa pala ang nagtaksil sa kanya.